So, aanihin na natin yung ating pera. Aanihin na natin siya kasi kapag may itanim, may aanihin. So, aanihin natin siya. Tak. Ganun lang yan mag-ani-ani. Ani-ani lang din pag may time. So, ganun nga yung mga kwento ng ating basong ito. May mga kwento kasi siya. Tak. Dito yan. Dito yan. So, inani ko na siya. So, ganyan lang yan mag.
Hi guys! Welcome sa aking channel, no? So, I'm Solso here again. Welcome again sa aking channel. So, ngayong araw na to guys, pag-uusapan natin kung paano mag-ipon, no? Ipon challenge tayo ngayon. So, ako, mabilis lang talaga ako makakaipon, no? Kasi hindi ako nagpapadala sa Pilipinas. So, ay nagpapadala pala ako through bank. Bank to bank. Siyempre, bangko talaga, bangko ko talaga. So, dapat, kailangan marunong tayo mag-ipon. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-ipon, no? So, as at age of 28, marunong na talaga ako humawak ng pera. So, dapat, yung pera nyo, may mga kanya-kanyang lagayan yan siya. So, dapat dito, kukuha tayo ng baso. So, ito na nga yung baso, no? Yung mga basong ito, may mga kwento ito. So, ito rin, may kwento din to. So, isa, tatlong baso, then apat na baso. So, apat siya na baso, guys. Dagdagan natin ng isa pang baso. Para magiging lima yung baso natin, no? So, bawat basong yan, may mga sari-sariling kwento yan. So, ito, hindi naman to sa pagmamayabang. Share ko lang para kung paano makaipon, no? Dapat talaga, need talaga natin mag-ipon. So, pinapayo ko lang na kung gusto nyo talagang makaipon, huwag kayong gumasta na kunwari, bibili kayo ng cellphone na hindi naman kailangan. So, huwag na yun. Dapat, halimbawa, kung yung pera nyo kailangan umabot sa, halimbawa, kung gusto nyo umabot sa 200,000, dapat, halimbawa, tapos may gusto kayong cellphone, no? Yung cellphone na yon, hindi naman kailangan kasi meron na kayo. So, kapag naabot mo na yung kuta mo na 200,000, at saka gustong-gusto mo na yung cellphone, dapat maabot mo muna yung kuta mo na 200,000 bago mo mabili yung cellphone na gusto mo. Kasi ako guys, ganito kasi yung strategy ko, no? Halimbawa, gusto kong umabot yung ipon ko ng 100,000. So, kahit may gusto-gusto akong bagay na bilhin talaga or Yung parang gustong-gusto ko kasi atat na atat ako. Yung bang dinidisiplina ko yung sarili ko na huwag muna. Kailangan maabot ko yung ipon ko na sa target ko na yon na 100. So, kapag naabot ko na yon yung quota ko or target ko, saka ko na bibilhan yung sarili ko ng regalo, yung gustong-gusto ko sa next sahod na naman. Then, halimbawa, kapag nagusto mo na, nakuha mo na yon yung gusto mo na nabili mo na yung dapat bilhin na sa regalo mo, so mag-isip ka na naman. Dapat sa taong ito, umabot ulit ako ng 200,000. Dapat tipirin nyo talaga yung sarili nyo. Kasi mahirap maghanap ng pera. Di ba sa iba, kailangan natin kain, kain, kain. Yung pagkain guys, andyan lang yan. Andyan lang yan. Pero tayo, tumatanda tayo. Tumatanda talaga tayo. Hindi habang buhay, nasa abroad tayo. So, ganyan ako, ganyan talaga ako katipid sa sarili ko. So, hindi naman sa pagmamayabang, naabot ko na din yung dapat kong abutin na kuta. So, kailangan, may mga kwento kasi itong mga basong ito. So, dapat kasi, yung pera mo, hindi lang puro para sa ipon. Dapat, kailangan mo din mag-share. So, itong mga basong ito, may kwento talaga yan. So, tara na. Itong basong ito, para ito sa future talaga natin. So, maglagay tayo. Dapat kailangan i-secure talaga natin yung ating future, no? So, lalagyan natin siya ng, syempre, ipon nga para sa future, kailangan natin ng mas malaki. So, kailangan natin lagyan ng, I think, 5,000. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5,000 siya, no? Kapag ito sa Pilipinas, umabot yata ng 50,000 or 60,000, I don't know. So, ayan na. Ayan na. So, secured yung future natin. Number 1, isi-secured yung ating future. So, number 2, dapat yung may mga, di ba meron tayong mga insurance, SSS, dapat meron tayong ganon. Pangalawa yun. So, magbibigay tayo dyan sa ating insurance, no? Ng 1, 2, kasi yung insurance natin, parang nasa 3,000 na yun. So, lagyan natin ng 3,000.
Ayan. Siyempre, kailangan natin mag-share, no? Kailangan din natin mag-share kay God. Hindi pwedeng wala. Kasi dapat nag-share din tayo ng grasya. So, kasama na si God dito sa ating isang baso. Kasama na si God dito. At saka yung mga... Ako kasi, as a girl, masyado talaga kasing yung puso ko, masyado siyang, alam mo yun, yung masyado siyang makakita lang ng halimbawa, hindi naman yun matatawag na pulubi. Eh, isi-share ko lang din sa inyo, nung nagtatrabaho ako sa Maynila, nagtatrabaho ako sa isang mall, sa 999 Mall, sa isang Divisoria. So, yung sahod namin that time, lingguhan. Siguro hanggang ngayon naman siguro, ilingguhan. Nung time na yon, umuwi yung tita ko sa Pilipinas. Then, hindi ako kumakain sa bahay, hindi ako nagluluto kasi nga magastos. So, yung ginagawa ko, bumibili lang ako ng pagkain. Then, naghahanap ako ng mga kaibigan ko na ano yun? And then, andyan si Lolo. Ayan, pak, sarado. Sige, okay lang. Naghahanap ako ng mga kaibigan ko na kasabayan kong maglakad kasi walking distance lang din. Mga lalakarin mula sa trabaho ko, mga 20 minutes mula sa trabaho ko hanggang sa bahay. So, ang ginagawa ko, maaga akong gumising, nilalakad ko lang talaga. So, para tipid. Yung time na yun, eh, Sabado nun. Eh, 10 lang yung natira kong pera. As in, 10 lang talaga yung natira kong pera. So, yung 5 na yun, kailangan bukas maaga ako para maglakad, para hindi nagastos sa pamasahe. Then, yun, nakakita ako ng matanda sa labas ng Tondo Church. Umuupo lang siya sa may bench. So, nakaupo siya. So, ako, kumakain ako ng fishball. Kumakain ako. Tapos nakita ko yung matanda, nakaupo lang, hindi naman humingi ng pera. So, ang ginawa ko, kumuha ako ng pera sa bag ko. So, yung natira ko talagang pera, eh, 10 lang. So, dapat yung 10 na yun, sa umaga, merienda ko. Then, sa tanghali, merienda ko. Kasi nilakad ko lang. So, bali, binigay ko na lang sa matanda yung 5 piso. Tapos pagkatapos kong binigay, iyak ako. Bakit? Hindi ko alam talaga. Umiyak talaga ako. Then, naawa ako. So, yung kwento na ito, para ito kay, sa mga, para kay God. Dapat may share si God. So, bibigyan natin siya ng 200. So, sa Pilipinas, I think, nasa 255. So, ayan, share yan sa simbahan at saka sa God. Yes, sa simbahan at saka sa God at saka sa mga ganon. Then, syempre, kailangan din natin i-treat yung ating sarili, no? Iti-treat natin, mag-swimming tayo, mag-banding-banding, banding-banding kasama ang pamilya. So, kailangan din natin yon. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, para ito sa pamilya, syempre, lechon-lechon, kain-kain. So, bonding family kung saan-saan. Ayan, 1,000 siya. So, para naman ito sa panghuli. Dapat ito panghuli. Para ito sa boyfriend, no? Syempre, kailangan kapag mamasyal kayo ng boyfriend mo, hindi naman na lahat yung boyfriend mo ang gagastos. Syempre, gagastos ka din naman. So, bibigyan natin siya ng 1, 2, 3, 4, 5. So, may 5 pa. So, may 5. Para kay boyfriend yan. Kailangan natin tipirin si boyfriend. No? So, may sobra pa tayo ng marami pang sobra. So, wag na natin bilangin. Ilalagay na natin to. Idagdag natin sa savings natin. So, ganyan tayo mag-ipon, guys. Kailangan natin mag-share, no? Mag-share. Kailangan din natin i-share para bigyan tayo ng maraming blessing ni God. So, yun lang yung aking share sa inyo kung paano ako mag-ipon. Kasi ako, sa totoo lang, hindi ako nagpapadala ng pera na monthly sa Pilipinas. So, hindi talaga. So, meron pa akong natira dito. So, hindi ko na siya isasali kasi, alam mo na, hindi siya pwedeng isali kasi yung pera na yon, naka-separate na yon para sa bagay na gusto kong bilhin. So, meron akong regalo para sa sarili ko na bibilhin. So, hindi na yon counted kasi yan na yung ipon. So, yun lang guys. Sana makatulong ako at makatulong lang ako sa inyo at sana ganun din kayo, no? Mag-ipon ng mag-ipon kasi para yun sa ating future. So, yun lang. Thank you. At saka huwag niyong kalimutang i-like, subscribe. Then kung nagustuhan niyo yung aking video, please comment. Thank you!